Na sila. Dalawa na silang helicopter. Ayun isa oh. Ayun. Kala mo mabagal lang yung hélice pero mabilis pag sa video. Yun yung isa. Magkaiwalay sila. Nagliko yung isa doon. Sana yun oh. Hindi makita ng buo. Dito yung isa sana. Ay, liko rin siya. Nauna lang pala magliko yung isa para hindi sila magdikitan. Ayun oh. Oh, galing. Ayan na sila oh. Yung isa doon, ayun oh. Oh, di ba? Ayun oh. Parang tuldok na lang siya pag malayo. Ayun oh. Isa na yun. Ayun. Ang galing. Dito tayo sa paliparan mga lodi. Ang galing ng view, di ba? Ang dagat oh. Ano eh, balikan natin. Malapit na sila magkadikit. Balikan natin yung dalawang helicopter. Yung isa oh. Oh, di ba? Yun. Yan ha. Huwag na kayo makalimot mag-like. Tapos mag-subscribe sa channel na to. Para makapanood tayo ng mga magagandahang paglipad ng eroplano at paglapag at mga helicopter na nagalipad. Ayun na sana sila. Ayun na oh. Oh, di ba? Yung isa yun. Magkasunod na sila oh. Ayun oh. Parang nag-ikot lang sila. Mamaya lalapag na yan uli. Oh, salamat po sa panonood.